Maraming mga Pilipino dito sa social media na ang angas at hambog na makipaghamon ng gera laban sa China.
What?
Sa tingin niyo ba, gera ang solusyon para mabigyan ng kapayapaan ang singgalot o gulo sa South China Sea? Di naman talaga West Philippine Sea yan eh. Kasi wala namang pangalan West Philippine Sea from the very start.
Oh my God.
Pangalawang katanungan, meron bang enough military capability or capacity ang Pilipinas para makipagbakbakan o makipaggera sa China? Pangatlong katanungan, sa tingin niyo ba kayang ipagtanggol ng United States of America ang Pilipinas o gawin lang itong isang proxy sa gera katulad na nangyari sa Afghanistan at Ukraine?
Oh my God.
Pang-apat na katanungan, tingin niyo ba pag nagkagera kayang pakainin ni Bongbong Marcos lahat ng mga taong naging biktima sa gera? O sumabak lang sa sa gera at ginamit ang United States para paboran yung frozen assets niya na hawak ng Amerika? Let's bring you to the real scenario. First, nang nanghimasok ang United States sa gera laban sa Iraq, ano nangyari sa Iraq ngayon? It's totally devastated country at hindi pa nakarecover. Second victim ng United States sa gera na para lang tong tinapon at di na pinansin na parang basura ay ang Afghanistan.
Oh my God.
Ano nangyari sa Afghanistan ngayon? Tumulong ba sila sa rehabilitation? No. Matagal silang namamalagi sa Afghanistan but di sila tumulong sa rehabilitation ng Afghanistan. Third point, nang nagkagera sa Ukraine, tumulong ba ang United States? No, hindi ito tumulong. Walang tinulong ang United States kahit kunti dito. Mind you guys, ang gera is a very expensive enterprise.
Oh my God.
Napakamahal na negosyo to. Sa tingin nyo ba, kayang pantayan ng Pilipinas ang negosyong to para depensahan ang teritoryo ng Pilipinas? Ito lang ang sasabihin ko sa South China Sea issue. Number one, there should be a joint development project. Number two, tama ang sinabi ni Senador Panfilo Lacson that there should be a continuous joint military exercises in South China Sea. Let's see kung kayang atakihin ng China ang isa sa mga barko during this joint military venture.
Huwag na tayong mangas-angasan dito o magpakahipokrito. Alam naman natin ang Pilipinas poor eh. Wala nga kayong pambili ng bigas. <laughs> Wala nga kayong kinain. Nag-struggle na kayo. Mga mahal na bilihin diyan sa Pilipinas. Tapos gusto niyo pang makipaggera? Desperado lang ba talaga kayo kasi wala kayong trabaho makita o wala kayong pera o pangbili ng bigas? <laughs> On the practical point, hindi kayang tustusan ng gobyerno kung magkaroon ng giyera sa Pilipinas at maraming damages. Hindi niya kayang bigyan ng reparation of damages ang lahat ng taong napinsala o industriyang nawala dahil sa advokasya ng giyera. In closing, huwag nating hayaan na maudyukan ng United States ang administrasyon na to para makipagbakbakan sa China. Kasi in the first place, wala tayong kalaban-laban. Sinabi ko na kanina, there should be joint economic cooperation in these contested islands among other claimants of the said islands.
Welcome to Raha Doms Indigenous Peoples Organic Network, otherwise known as Raha Doms. Get connected to my Facebook page, TikTok, and YouTube channel. Please don't forget to subscribe to my channel and press that notification bell for you to be updated to my next upcoming videos.